Nakasunod na rin mga manok, oh.
Gutom na sila eh.
Wala.
Doon. Doon nakaalis.
<clears throat> Wala. Tinapakan na, oh. Pag ano ko na lang na dalhin yung maliliit. Parang na ano rin po ako na <laughs> wala ako nakikita ng baby. <laughs>
Kasi siyempre makakaawa, makaano rin.
Parang nakakalungkot din ka ako. Ay, wala na ako nakikitang yun doon na lang ako muna yung maliliit.
Yan din noon, nag, tinuto ka rin yung mga kanila.
<clears throat>
Tingnan mo at wala silang mga kano.
Opo.
Pangit.
Walang mga...
Kinakain yung mga kapwa nila. Katulad nito sila, ngayon lang, oh, mayroon pa rin, no, kinakain pa rin yata. Yung mga murang ano, balahibo, tinutukan nila, kinakain nila.
Pero nag-aano na po, nag-ano na yung balahibo nila, no?
Lalo na pag gutom sila, mm, kinakain na nila yung kapwa nila.
Mm-mm. Pero matataba po eh. Ayun oh, kalalaki ng mga... <clears throat> lalaki ng mga pit nila.
Pag may buntot lang yan, di para malalaki na sila. May wala pa lang siya.
Tubig.
Dalawang timbang linalagay ko dyan paggabi ay hapon.
Ay.
Ubos nila hanggang
Ang gandang tingnan, no?
Langkin.
Hmm. Makain na nga, nanunuka pa. Ala. Ay! Ay! Ay!
Malakas po sa tubig, ano po.
Hmm.
Hmm.
Payat sila apa, di ko pinapainin ko sila.
Oh, mga gutom ah. Oh, pati manok eh. Oh.
Ito sana, malalaki na sana yan sila pag may balahibo. Hmm.
Ilang, ilang buwan na yan na eh.
Dami naman kasi.
<clears throat> Mga anim na
Inuubos na yung mga balahibo.
mga mga anim na po siguro yan.
Kinain ng kapwa nila.
Anim na buwan.
Pag umaga, nandito yung mga yun ah.
Yung mga manok po.
Yung mga nila. Minsan lang naman kasi, ano yan, mo lang yata, yung tinataktak lang yung ito.
Pakainin. Mm-hmm. Hindi po nabubusog.
Hindi talaga nagpapakanta. Meron talaga silang ano.
Nag-iigib ka, Nay?
Ah,
Nag-iigib po kayo? Nag-iigib po kayo?
hmm, meron pa dito.